Guys, nagluto ako ng torta. So, ito yung last to, medyo, medyo sinunog ko ng konti. Tas yun, oh. Oh, perfect. <laughs> Iba na talaga ko, eh. Guys, mani, maniod to sa amin, guys. Guys, ito, oh, magkape. Tapos, mahal sa akin yun, yung last part. Ba't mo kinuha? <laughs>
Ano dyan, no?
Hindi yan ang mm, yan ang hinintay ko. Sinunog-sunog ko. Min. <laughs> Guys, na, gano'n yung last na torta, yun, ang, nandun lahat yung ano, yung tirang itlog.
Mm.
Kinuha sa akin. Walang iniw. <laughs> Mabigyan mo ako niya. Natawa ako, guys. Nawala bigla yung ano, yung last na torta, yun ang gusto ko sa part. Ito, oh. Kukunin ko kasi ito yung mas maraming itlog. Nandito na lahat. <laughs> Bye guys, kain muna kami. Guys, diet kami. Ito na lang natira sa tatlong torta. <laughs> Tapos pagkatapos kumain guys, siyempre, natapos ako maghugas. Oh. Nagpupo din ako. <laughs> Ah, nagpupo din ako guys.